Ayan, hello guys. Magandang umaga sa inyo lahat dyan, sa mga kapwa ko OFW. Magandang umaga sa inyo. Alam nyo na syempre kung sino to. Ayan, sa mga kabayan natin dyan, sa mga nagbabalak na mag-OFW dyan dito sa Middle East, o sa United Arab Emirates, dito sa Dubai, saan man sulok ng mundo, yan, magandang umaga sa inyo. Magandang araw na rin. Syempre ngayon guys, kakain muna tayo. Kasi ito yung niluto natin kagabi, kahapon. Yan, ito. Yan, ayun yung niluto natin. Yan, ito yung binagoongang baboy na may talong. Yan, tapos syempre nag-ano rin tayo ng ribs. Yan, nagprito rin tayo ng ribs. Yan. So, ayun muna, kakain tayo. Pero syempre habang kumakain tayo niyan guys, is magkukwentuhan tayo. Syempre may mga tips tayo. Kasi may mga nagtatanong sa akin, ano daw yung magandang tips. Although hindi pa tayo ganong katagal dito sa Dubai, sa pagiging OFW. Pero syempre, magbibigay tayo ng mga tips para sa mga bago o sa mga unang sasabak sa pagiging OFW. Ayan. Ito yung mga ano lang natin, syempre mga na-experience lang natin to. So ayan guys, tara, simulan na natin yan. Kain na muna tayo. Ayan, ayusin muna natin. Ayan. Ayan. So, siguro napapansin nyo sa video natin, puro lang kain, no? Ganun talaga. Kain lang tayo ng kain yan. Tapos dito guys, sa ano natin, kung una ka pa lang dito sa Dubai guys, ano, gawin mo, kasi di ba unang taon mo dito, sa unang taon mo, huwag ka masyadong magpakahero. Baka, although naka-abroad ka or isa ka ng OFW, isasaluhin mo na lahat. Sasaluhin mo na lahat ng problema, ng gastusin, or kung ano man yan na pangangailangan, lahat ng pangangailangan, isasaluhin mo na lahat. Hindi po yun. Huwag po tayong magpapakahero guys. Pero syempre, tatandaan mo guys, kailangan natin tumulong. Kailangan natin tumulong sa pamilya natin na maiiwan sa Pinas. Kung may asawa ka na or anak, or kung wala pa, o single ka na, kailangan mo pa rin tumulong sa pamilya mo. Ganun. Pero syempre, hindi naman lahat. Kasi hindi naman tayo, hindi naman tayo guys yung bangko na maano, Hindi naman tayo bangko lang. Hindi naman tayo bangko. Magtitira din tayo para sa sarili natin. Kasi kahit anong sipag natin, kahit gaano kalaki yung kinikita natin, kung hindi tayo magtitira para sa sarili natin, tapos hindi rin tayo mag-iipon, pag tayo yung nangailangan dito sa ibang bansa, walang ibang tutulong sa atin, kundi sarili lang natin. Kaya kailangan din magtabi tayo para sa sarili. Huwag tayo masyadong magpakahero. Sana naiintindihan nyo. Yan. Masarap tumulong, pero mas masarap, guys, kung may ipon ka. Ayun yun eh. So, walang problema sa pagtulong. Ang problema lang dyan, pag di ka nakakaipon. Kasi once na ikaw na, wala. Hindi ka matutulungan ng pamilya mo sa Pinas. Diba? Kasi ito pa pangalawa kayo. Alagaan natin yung ano, yung katawan natin, tapos yung isip. Importante maging malakas tayo. Importante maging malakas tayo, yung pangangatawan natin, yung isipan natin. Kasi kalaban natin dito sa abroad yung homesick eh. Yun talaga. So number one dyan, yung mental health. Kung paano ka magiging ano. Kaya kailangan maging malakas tayo. Oo, kumikita tayo ng dolyar, dirham. Pero kapalit nun kasi guys, ano, pagod, puyat, tas yung lungkot na nararamdaman natin. Kaya habang kumakain tayo ngayon guys, paalala ko lang sa inyo, kumain kayo ng tama, matulog kayo ng sapat. At syempre minsan, magano rin tayo, pahinga, huwag puro trabaho. Kaya napaka-importante na may day off tayo. Tapos, kaya ngayon kung mapapansin nyo yung iba, pag day off lumalabas sila kasi ayun yung pinakapahinga nila para mabawasan yung pagod nila sa trabaho. So nagpupunta sila sa mga park, kung saan saang mall, ganun. Pero syempre, kontrolin din natin yung sarili natin. Diba? Huwag puro trabaho kasi pag nalaspag ka, wala ka nang kikitain. Kasi hindi mo na kaya magtrabaho eh. Ganun. Tapos alagaan mo sarili mo. Ayun yun. Alagaan talaga yung sarili. Napaka-importante niyan.
Tapos ito pa guys, ito na yung panghuli kong tip sa inyo. Siyempre di ba, bago kayo mag-abroad, nag-isip kayo kung gaano kayo katagal dito na mananatili sa abroad, sa ibang bansa. Sabi niyo sa sarili niyo, 2 taon lang or 5 taon or 2 kontrata tatapusin. Kasi yung unang kontrata, pambayad sa mga utang, sa mga nagastos papuntang abroad. Diba? May plano agad kayo. Pero pagdating nyo rito, nagbabago. Kasi hindi kayo nakakaipon, diba? Hindi tayo gaano nakakaipon. Kasi nga, padala, luho, gastos. Siyempre, yung gusto natin kainin, kakainin natin. Diba? Kaya natatagalan. Kaya yung plano natin na 2 taon lang, 3 taon, or 4, hindi nangyayari. Ganon. Kaya kailangan natin guys magplano ng exit strategy natin. Paano tayo makaka-exit? Oh? Kasi hindi naman habang buhay OFW tayo. Kaya kailangan din natin minsan mag-isip ng exit strategy natin. Isipin natin kung ano yung mangyayari sa atin dito. Kung gaano ba talaga tayo katagal na mananatili. At ano ba yung gagawin natin sa Pinas pag uwi. Kung may pagkakakitaan ba tayong negosyo o kahit na ano. Paano natin masusuportahan yung sarili natin or yung pamilya natin pag nasa Pinas na tayo. Ganun. Kaya napaka-importante na magplano tayo ng exit strategy natin. Kasi kung hindi natin plaplanuhin yan, tatagal tayo ng tatagal dito. Ganun po. Di ba? Ang sarap ng pagkain. Pag alam mong may future kang binubuo. Kaya ganun dapat to. So, Yun, ayun lang yung tips ko sa inyo, yung tatlong tips na huwag kayong magpakahero, alagaan nyo yung isip nyo, pangkatawan nyo, sarili nyo habang nandito kayo sa abroad. Tapos syempre, magano rin tayo yung exit strategy nga, kailangan din natin yun. Kailangan natin maplano kung gaano tayo katagal dito at kung ano yung gagawin natin pag-uwi ng Pilipinas. So yun lang guys, ayun lang po yung tips ko sa inyo. Syempre kung gusto nyo pa ng mga ganitong content, mag-share kayo at i-like nyo na rin to. Syempre subscribe nyo na rin. At tandaan nyo, hindi habang buhay ay malungkot ang OFW life. Masaya rin po, masaya maging OFW. Masaya kasi ang laki ng sahod mo, nakakapagpadala ka sa pamilya mo, nabibili mo yung gusto mo, nakakain mo yung gusto mo. Pero syempre, kailangan mo talaga planuhin ng maayos. Yan. Salamat sa inyo kabayan. Salamat. Ingat kayo dyan. Tapos kain pa tayo. <laughs> Kain lang ng kain para ano lang tayo. Huwag natin gutumin sarili natin habang OFW. Tama na yung ano, sobrang tipid. Minsan itlog na lang, noodles. Marami naman tayong ano, pwedeng lutuin. So yun lang, hanggang sa muli.